City Health Office ng Ilagan at Adventist Hospital Santiago magkatuwang na naglingkod sa serbisyong medikal sa dalawang daang residente ng Cabisera nineteen, Ilagan, Isabela. Ang kanilang masayang paglilingkod, balitang may pag-asa ni Dan Darrel Passion.
Ang Metro Ilagan District two, katuwang ang Adventist Hospital Santiago City, ay layuning maghatid ng libreng serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng medical mission para sa mga residente ng Cabisera nineteen.
Humigit kumulang dalawang daan na katao ang dumalo sa medical mission na kung saan nakatanggap sila ng tulong pangkalusugan. Kabilang sa mga serbisyong inihandog ay general check-up, dental at optical check-up, minor surgery kabilang ang libreng tulis sa mga kalalakihan at mga libreng gamot at bitamina. Bukod dito ay nagkaroon rin ng counseling na pinangunahan ni Pastor Jaime Catalon.
Isa pong kagalakan na naging kabahagi po ang ating pong hospital dito sa Lambak ng Cagayan, ang Adventist Hospital Santiago City, na kung saan ay muling nakapaglingkod sa araw na ito upang ating pong gampanan ang misyon ng ating Panginoon Jesus sa pang-, pamamagitan ng pagbibigay ng libreng, uh, medical mission o pag-, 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 paggagamot na may kinalaman po sa kompletong kagalingan, hindi lamang po sa physical, kundi sa kompletong kagalingan na sinasakop ng apet-, ating as-, apat na aspeto ng physical, mental, social at spiritual.
Hindi bababa sa dalawampung doctors at volunteers na galing sa Adventist Hospital Santiago City at City Health Office otso ng siyudad ng Ilagan ang nakibahagi sa nasabing programa.
Isa ito sa mga uh, ministry ng ating Panginoong Hesus nang siya ay andito pa sa mundong ito. Marami siyang pinagaling na may mga sakit. At ipinapaalala din sa atin sa Aklat ng Juan, ikatlong Juan, uh, versikulo dos, na dinalangin na ang bawat isa sa atin ay guminhawa sa lahat ng bagay at magkaroon ng malusog na pangangatawan.
Napakalaking tulong sa amin ang naganap na medical mission sa dito sa aming barangay kasi uh, sila na mismo ang pumunta sa amin para magbigay tulong sa amin. Wala kaming pangbili ng gamot, malaking tulong po sa amin ito.
Agyamyaman kami tayo iti barangay mi tinapili nga maysa iti medical mission ket adu iti natulungan na dito nang nangruna dagiti agpagabot ti ngipon, dagiti check up ken dagiti nagpatuli nga ubing.
Dagiti adu saksakit na, dagiti naoperahan. Ket agyamyaman kami.
Sa kabila ng matagumpay na medical mission, patuloy ang panawagan sa mga lokal na pamahalaan at organisasyon na magbigay ng suporta para sa mga ganitong inisyatibo upang mapanatili ang kalusugan at kapakanan ng bawat mamamayan.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa mula sa lungsod ng Ilagan, ako si Dandarel Pasyon, nagbabalita para sa Hope Today N P U C News.